Hello! Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin. Panalangin para sa aking mga anak. Panginoon Diyos, sa pangalan ni Jesus, lumalapit po ako sa iyo bilang isang ina, bilang isang magulang. Hinihiling ko na tulungan niyo po ako, bigyan niyo po ako ng karunungan upang maging maayos ang pagpapalaki sa mga anak na ipinagkatiwala mo sa akin. Hinihiling ko, O Panginoon, bigyan niyo po ako ng kakayahan upang pala-, mapalaki ng maayos ang mga anak na ito na ipinagkatiwala mo sa akin. Hinihiling ko, Ama, na tulungan niyo po ako. Bigyan niyo po ako ng karunungan kung paano sila palakihin, kung paano sila alagaan, kung paano sila gabayan. Bigyan mo po ako ng kalakasan, karunungan, upang sa ganon magamit ko para mapalaki ng maayos ang aking mga anak. Bigyan mo rin po ako ng kakayahan na maging malalim at malawak ang aking pagmamahal, pag-ibig at pangunawa sa aking mga anak. Turuan mo po ako, Ama, sa pangalan ni Jesus, kung paano ko dapat mahalin ang aking mga anak. Gamitin niyo po ang aking bibig upang magsilbing kalakasan ng aking mga anak at huwag mong hayaan na pintasan ko sila at sirain ko ang kanilang, ang kanilang pananampalataya sa kanilang mga sarili dahil sa mga negatibong sab-, salita na sinasabi ko. Hinihiling ko, Ama, na tulungan niyo po ako na maging magandang modelo sa aking mga anak na makita nila kung paano ang mabuhay ng tama sa pamamagitan po ng aking buhay. Tulungan mo po ako kung paano maging isang makadiyos na magulang at bigyan niyo po ako ng karunungan, ng kakayahan kung paano makinig sa aking mga anak na hindi agad sila pinapagalitan. Turuan mo po ako kung paano ipanalangin ang bawat pangangailangan ng aking mga anak. At hinihiling ko rin sa iyo, O Diyos, na ingatan niyo po ang aking mga anak saan man sila pumaroon. Balutan mo, Lord, sila ng iyong makapangyarihang dugo. Ilayo mo, Lord, sila sa masasamang impluwensya ng mundo, sa mga masasamang barkada, sa mga maling barkada, sa pangalan ni Jesus. Maging sa kanilang araw-araw na pagpasok sa eskwela, gabayan niyo po sila. At dalangin ko na ikaw ang makita sa kanilang mga buhay.
Anuman ang masamang banta ng kaaway sa buhay ng aking mga anak, winawasak ko sa pangalan ni Jesus. At dalangin ko ang pangunguna ng iyong banal na Espiritu Santo. Ingatan mo ang aking mga anak, O Diyos, sa araw na to. Gabayan niyo po sila. Ilayo niyo sila sa anumang uri ng disgrasya, sa anumang uri ng kapahamakan, sa pangalan ni Jesus. At dalangin ko na saan man sila pumaroon, saan, saan man sila lumakad o pumunta, dalangin ko ang iyong presensya, ang iyong gabay ang sumama sa kanila. At dalangin ko na magkaroon sila ng pabor sa mga mata ng tao sa paligid nila. Maraming salamat, Panginoon, at pinagkakatiwala ko ang buhay ng aking mga anak sa iyong mga kamay. Maraming salamat, pinupuri kita, O Diyos. Pinagkakatiwala ko at ibinibigay ko ang buhay ng aking mga anak at inilalagak ko sila sa makapangyarihan mong kamay. Maraming salamat, purihin ka, luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat, kaibigan, sa pananalangin na kasama ko. Please, kung meron ka mga pangangailangan sa panalangin, isulat mo lang ang iyong mga kahilingan sa panalangin at araw-araw ay papanalangin kita. Maraming salamat. God bless you. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. Thank you so much and God bless you. And remember, there is power in your prayer.